What is up guys? Andito tayo ngayon sa Binangonan para sa ating charity ride. Breaking Barriers, Building Hope, Sixth Gear Club Charity Ride. In collaboration with Community-Based Rehabilitation and P D A O, driving inclusion and empowering lives of P W Ds in Binangonan, Rizal. Uulan. Premium po, full tank. Ma maulan pala, no? <laughs> Sabi ko wala akong tapaludo eh. Nagdadalawang isip ako eh.
Oo nga.
O, putik-putik na yata likod ko eh.
Oo.
Kaya,
Ano, mag-extend ka ng ano? Yung may, may improvise ka ng ano? Yung polycarbonate? Or is, ganitong klase din ng lata.
ay yung, ah, para diretso dito.
Oo. Oo. Medyo masagwa, pero protection na sa putik yun, siyempre.
Oo.
Di ba? Kahit pa paano.
Nasira kasi yung stock niyan eh.
Oo. Okay, okay dito may tornilyo, sa ilalim.
Yung nalag...
Ganon.
Oh, sige, sige, sige.
Automatic.
Diretso ba? Underball to. Pagbaba ng tulay, kanan. Kanan, kanan. Dumiretso si Pops Roy. Kanan ba, diretso? Hindi dito ako sa kanan. <laughs> Akala ko kanan. Sige, susu. Ah, doon na lang. Sige. Ha? Dumiretso sila. Wala na. Pero huminto naman dito sa dulo. Pwede ba mag-U-turn dyan? Subukan ko mag-U-turn. Balik daw dito, kanan, sa stoplight. Dumiretso sila eh. Oo. Di, umikot na, umikot na. Tara.
Pogi.
Magandang umaga po sa ating lahat. Sa ngalan ng Sixth Gear Club, Community-Based Rehabilitation Binangonan, at ng Persons with Disability Affairs Office, malugod po namin kayong wina-welcome sa Breaking Barriers, Building Hope, Charity Ride ng Sixth Gear. Ang araw na ito ay hindi lamang isang biyahe, it's a journey of hope, inclusion, and empowerment para sa ating mga persons with disabilities sa Binangonan. Magpalakpakan naman po tayong lahat. Bago po tayo magsimula, magsitayo po tayo para sa panalangin kasunod ng pambansang awit ng Pilipinas. Ngayon, upang formal na simulan ang ating programa, pakinggan natin ang ilang mensahe mula sa ilang miyembro ng Sixth Gear Club. Tinatawagan po natin si Sir Chris Saez at si Sir Rodan Perez.
Good morning. Hindi ko alam ba't ako tinawag dito. Hindi, good morning po. Uh, on behalf of uh, President uh, Albert Ang. Uh, so, uh, nagre- nagre-represent yung sixth Gear para sa community na community service na uh, pinangunahan ni Sir Ryan saka ni Ma'am Sheen. So, thank, thank you sa pagdalo dito sa event na to.
Good morning po sa lahat. In behalf of the President po na may rayuma ngayon, hindi po siya nakapunta. Kami lang po <laughs> nakapunta. Nagpapasalamat po kami sa Panginoon sapagkat ah ah, ah, kahit po ganito yung weather, nakapunta pa rin po kami. Sana po ah, masaya po kayo, dumating po kami. Kahit konti lang po kami nakapunta.
Ayun, so ah nagpapasalamat din po kami dahil nagkaroon po ng ganitong opportunity sa first day ng buwan. Kahit po sobrang ano, late na po yung, kasi last one, one week ago lang po lang namin to pinag-usapan. So nakakatuwa po na marami pala ano, mga natanggap, mga nanay, mga lola. Ayun po, sana po pagdamutan niyo na yung mga dala namin na blessing sa inyo. And yun po, magandang umaga po sa lahat.
Unang-una, ang Sixth Gear Club. Palakpakan natin sila. Ayan. Pangalawa, ang ating mga butihing konsehal. Ayan. Narinig niyo naman yung sabi ng paborito kong konsehal, na si Conflict Del Mundo. <laughs> Mapagbiro lang po yan, pero controversial talaga yan. <laughs> Eh, syempre, si Sir Paul Mendoza, ang aking dating boss sa C B, ay sa ano po, sa Pritil, at syempre si Doc uh, Lito de la Cuesta, ang aking mahal na kumpare. Yan. Si Cap Vergel. Lagi rin po natin yung kapartner sa mga community work sa isla din po. So, ayan. Ano po ba muna ang community-based rehabilitation? Gusto ko pong ipakilala sa ating mga bisita. Ang community-based rehabilitation po ay nagbibigay ng libreng therapy o libreng serbisyo para po sa mga uh, may kapansanan nating kababayan dito sa Binangonan. Meron po tayong libreng physical therapy, occupational therapy, speech therapy, at sports science. So lahat po yon ay libreng pinagkakaloob ng bayan ng Binangonan sa pamumuno po ni Mayor Cesar Ynares at Vice Mayor Boyet Ynares. So palakpakan po natin sila. Ang lagi po nating kapartner, syempre, ang Persons with Disability Affairs Office sa pamumuno ni Ma'am Brenda Pineda. So marami pong nagtatanong, bakit ba tayo nag-gift giving? Eh pagtapos naman ito, wala na. Nakain na natin, tapos na, di ba? Pero ang layunin po talaga ng programang ito, eh yung sinasabi nga nilang breaking barriers. Ibig sabihin, tinatanggal po natin yung barrier between sa mga uh, tinatawag nilang typical at saka doon sa mga may P W D, sa mga persons with disability. Para po ang mga P W D ay makita nila na included sila sa society. Kasamahan natin sila, hindi sila naiiba. Kasi kadalasan po, yung mga P W D, sila yung nakikisama sa mga tao eh. Sila yung gusto nilang matanggap sila. Ngayon, panahon na para tayo naman ang gumawa ng paraan para tanggapin naman natin sila ng buong buo. Kaya po nandito tayo lahat. Hindi pa, twenty thirty. <laughs> So, ayan po. So, gusto natin yung tinatawag na inclusion. Kasama natin sila, hindi po kayo naiiba. Lahat po kayo kabilang, may bilang po kayo dito sa mundong ito. Yun lamang po at maraming salamat po.
You make me happy.
One, two, three. Okay.
Isa pa, isa pa pare. One, two, three.
Baka ako na yung ma-wheelchair nito. Wala naman po.
Sa ulan.
Salt and pepper. Ah, jerk sauce. Ito pala, may soup pala eh.
Sir, yung spare ribs po, nakakuha na po ba?
Mash. Mashed potato. Kasama ko ulit ang aking kapatid, si John. <laughs> Six Gear Club, ayan. Katatapos lang namin kumain dito sa Little China. Dito sa Binangonan. Little China. Oh, nakalagay dito. Oh, yan. Lakas ng ulan eh. Wala akong kapote. Wala pa. Hindi sa walang dala. Wala talaga akong kapote. So maghahanap ako ng itik mamaya. Pang pasalubong kay Missus Panuhol. Hanapin ko daw yung sexy na itik eh. <laughs> Sabi ko chicks na lang eh. Itik daw hanapin ko. Sana wag nang lumukas yung ulan. Lakas kasi pagka madulas tsaka ano, nabasa. Nakaka ano, pagbasa yung sapatos.
Binangonan, dito yung Naic eh.
Ayun o, malakas yun o, ayun o.
Mamaya alas kwatro.
Ah, Manila.
Huwag tayo magpaabot ng alas kwatro. Alas sais wala nang ulan.
Wow, alas sais pa tayo. Alas sais.
Kasama natin ang L G U ng Binangonan. Eh, particularly yung barangay na nasasakupan nitong ano, Binangonan Rehabilitation Center and Rehabilitation and Recreation Center. Ayun, andun may mga politiko rin tayong kasama. Councilor, barangay, chairman. Ayan. Tsaka siguro mga nagtatrabaho sa munisipyo. Ayan sila. Nakasama natin yung mga P W Ds dito sa P W Ds as recipient nung ano, char-, charity, itong charity, ah, event na to, P W Ds dito sa Binangonan.
Ma'am, sir, kape niyo po, ma'am, sir.
Ah, seryoso nga, may kape.
Mamaya na lang yung tip niyo sa akin, ha?
Ay, pwede ba tayong dumaan mamaya sa ano? May chinat si Missus eh. Marlon.
Ha?
Papabili ng itik. Fried itik.
May kausap si parang James eh.
Itik?
Akala ko, baka
Ah.
i-check.
<laughs> Hindi kita, Little China. Basta ako nagkape.
Pops Arlie, ano yung unang nawala sa'yo dun sa ano, nung nakila paring James tayo sa Ilocos?
Extra.
Virginity ko.
<laughs>
Um, hindi ko alam, putang ina, lahat ng gamit ko, winala. Susi!
Ah, sose, oh, sose.
Hinahanap ko na yung susi, may iba naman nawala. Yung sa three sixty yata, puta, lahat-lahat. Kada balik ko may nawawala.
Yung bread, yung bread, yung bread.
Brood.
Bread.
Kasi tunay na lalaki po kami. Ang tunay na lalaki, brood.
Tingnan mo nga yung kuko mo, madumi.
Pati yung kuko, yung kuko.
De, pagkasama ko kayo, tangina, brewed coffee tayo. Pag mag-isa ko, caramel macchiato ko.
Yung siko, yung siko, madumi.
Yung siko.
Ha?
Yung siko.
Mad- Madumi yung siko.
Yung siko?
Siko.
May natapakan, may natapakan.
Eh, natapang na.
May natapakan.
Ganon? Eh, kita mo, may, may, may discount card ako. Tapos may P W D ako, di patong-patong yung mga discount. <laughs>
Sasabihin na, fully book ho kami ngayon. <laughs>
Kasi iniisip niya, shit, papakilala ko sana sa'yo pinsan ko. Huwag na lang. <laughs>
May sakit, may story pala ganito.
Hindi, maganda future niya sa akin. I, I, I'm the marrying type.
Paano?
Sige, black na tayo, black.
Ah, ginagawa.
Kasi tunay na lalaki tayo. Kaya black coffee.
<laughs> Ah, thank you po.
Sabi mo, lalaki ako.
Lalaki ako. <laughs> Lalaki ako.
Doon, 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 doon. Doon, doon, doon.
Teka, nagkakape pa ako po. Tek. Uy!
Okay, uwian na. Pack up na.
Wonderful city of Parañaque.
Tapos ng habang tumiti, tumila yung ulan, gear up na. Gear up na kami. Habang huminto na yung huminto na yung ulan, isasamantalay na namin para makauwi sa aming mga kanya-kanyang bahay. Sana nagustuhan niyo yung video na to. At stay tuned for more. Please subscribe to this channel para updated kayo sa mga videos ko. Parang mas napapadalas ako sa mga ride kasama ang Six Gear Club. Masaya naman. Masaya naman. Nag-enjoy ako. Sana nag-enjoy rin kayo. So, so see you until next video and next ride. Bye.
Yan o. Nakadali tayo ng itik from Angono, Rizal. May pasalubong kay Missus Happy yarn?
Ngayon lang ulit eh.
<laughs> Happy!